Morning mga idol, so Sunday na naman. So papadyak na naman kami. So nag-ride out kami sa Calamba ng 4 AM. Pero sa ngayon, nandito na kami sa Pulo Cabuyao. Ayan mga idol, dito na kami sa Alabang. So medyo inumaga na kasi meron pa kaming hinintay na isa. Medyo talaga naman ang traffic. So umaga pa lang, ganito na dito. So buhol-buhol na. So halo-halo na, pati usok, andito na. So ingat lang talaga dito kasi tingnan nyo naman ang mga sasakyan dito. Hindi mo na alam kung saan pupunta. Ito lang dito kami sa Taytay. Yun nga lang, ang Google Map ay paiba-iba. <laughs> Wala kasi merong alam sa amin. So i-explore lang namin yung Wawa Dam saka yung Mount Paragawan. So yung mga kasama ko ay siyempre asa lang din tayo sa Google Map. So paiba-iba ang destination <laughs> na tinuturo ng Google Map. Pero iba-ibang daan, pero isa lang naman tinutumbok. So yung mga idol, nandito na kami sa Cainta Rizal. So medyo mahaba-habang padyakan pa ito. So yun mga idol, nandito na kami sa Marikina. So dire-diretso na to. Sana wala na maligaw. <laughs> Kasi naligaw ako kanina. Kasi ba naman, yung isa ko kasama, akala ko nasa hulihan ko, yung pala na humarurot na sa unahan. Ay, ako tuloy ang naligaw. <laughs> So dire-diretso na to. So yung mga idol, nandito na kami sa San Mateo Rizal. So, kaunti na lang. Mararating ka na namin. Ano bang uunahin? <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Bahala sila. Basta sasama lang. Mga idol, dito na kami sa Montalban. So medyo malalapit-lapit na sa katotohanan. Kaso nga lang napaka-traffic. So try natin makalusot. Ayan. Napakaliit ng kalsada dito. Ang lalaki ba naman, mga truck pa din. So yun mga idol, dito na kami sa bayan ng Rodriguez. So siguro Rizal pa rin nakakasakop dito. Hindi ko alam. <laughs> Basta nasa bayan na kami ng Rodriguez. So medyo malalapit-lapit na sa katotohanan kasi may natatanaw na akong mga bundok-bundok dito.
So yun mga idol, dito na kami sa entrance ng Wawa Dam. So itong part na dito, yung way na yan, yung Mount Parawagan, dito dadaan. So dito yung papunta ng Wawa Dam. Banda dito yun. Dadaan ka muna dito. So dami mo nagtitinda. Yan. So napakaraming tao. <laughs> Parang piyesta. Linggo ngayon eh, no? So, napakaraming tao.
Bayaran, ay 90 na bayaran ko 180. 90 na lang po. Tara.
So, gilid ito ng bundok ah.
Landslide pala, puta.
<laughs> Yan oh. Walang signal. So bago ka makapasok, siyempre may entrance. Entrance ticket. So yung ticket, yung ticket. Baka di tayo makapasok. <laughs> Inuubo ka na? O yan, ticket. So saan natin papakita ang ticket? Yan. Ang ganda ng entrance ah. So 20 pesos entrance fee. So ito na ang dam. Ayan. So ganda oh. So may butas dun oh. Sa baba. Ito yung kabilang bundok eh. Ayan. So tara na tayo dito. Boss, saan po ito?
This way to heaven, sir.
Saan po ito papunta?
Pangit.
<laughs> So yan na Wawa Dam. So ito mga idol, ang kala mo sa kuweba ka pupunta eh. Yung kuweba oh. Pero papunta pa lang dito oh. <laughs> May mga butas pa oh. Hindi mo alam kung saan nadaan yan eh. So ito na. Ayan. Ito na yung pinaka Ano niya? Ang laking aso. Oh, ang liit na aso. May malaki, may maliit. <laughs> So yun. Ayan. So, malapit na kami sa katotohanan. Hindi pa ba ito katotohanan? <laughs> Ayun. Dito na. The Wawa Dam. So, yan. Ayan, oh. Lupa yan, lupa.